Nagbago na ang madam nyo ngayon. Kasi maaga na siyang nagigising.
Kasi
Tapos yung inihigaan niya, tinutupi na niya. Parang ang hindi si madam to eh. Isipin nyo, nauuna na siyang gumigising sa alaga niyang dinosaur.
sing
Nakakapanibago si madam. Eto pa, nagsusuklay na siya kahit hindi naman talaga niya gawain. Parang kinabahan tuloy ako kung ano ang ganap ni madam ngayon. Ang madam nyo kasi, nagkukulong lang yan sa kwarto. Parang may nakalimutan ka ata, madam.
Siyempre
Siyempre, babalik pa yan para kunin yung cellphone. Pagbaba nga ni madam sa hagdan, abay napatigil siya dahil meron palang nag-overnight dito sa baba.
da
Parang napuyat ata tong mga to. Buti pa tong alaga ni madam. Ang bilis lumaki. Eh paano, lechon yung pinapakain dyan. Ready na nga ang sasakyang sports car dahil aalis pala ng maaga si madam ngayon.
yun
Partida, di pa yan naligo at di nagtoothbrush. Naniwala pa naman akong may nagbago kay madam. Pero ang importante, maagang gumising si madam ngayon.
pero dahil
Dahil walang dalang bala si madam, kaya nag-withdraw muna siya. Kasi bibili pala siya ng king crabs ngayon. Tignan nyo ang lalaki talaga, oh. Abay, pinagmalaki pa talaga ni madam bago binili. Hindi ba pwedeng pakyawin mo na lang lahat yan, madam? Grabe ang lalaki ng bibili niyang tiger shrimp. Sinabi ko na nga kay ate na ako na lang ang magtimba para di na lang siya mahirapan. Tapos ang nakakatuwa, binigyan si madam ng isang free. Hindi pa talaga nakontento si madam.
dam
Bumili pa talaga ng higanting isda. Lahat na ata ng malalaki binili na ni madam. Anong ganap mo ngayon, madam? Ang aga mong namalengke.
ang ke
Tapos pagka-uwi, bakbakan na sa paghiwa ng mga rikados para dito sa mga pinamili niya.
niya
Ito ang napakalaking shrimp, tinanggalan na ng pakpak. May nabili ding pusit si madam. Ayan na nga at sinimula ng operahan. Yung auntie ko, binilang pa talaga yung isang tray na itlog.
han
Dahil vegetarian tong nanay ko, ay binilhan ko na ng lettuce.
ay
Siyempre, pinahinga muna itong king crabs bago lulutuin. Dahil medyo naawa kami, tinanggalan muna namin ng tali isa-isa. Tapos nilagay na nga sa kawali dahil tatapusin na natin ang paghihirap ng mga crabs na ito. Wala na tayong magagawa kasi ito na yung future nila. Tinakpan na nga, baka may magdalawang isip pa. Abay, sa mahal ba naman ang king crabs ngayon? Hindi pwedeng may makatakas, go. Ang strong naman ng mga king crabs na to. Kaya pinatungan muna namin ng niyog ang ibabaw ng takip.
ang ke
Nakaharvest din kami ng hinog na mangga sa palengke. Parang bukas pa ata kami matatapos sa paghihiwang ito. May niluto din pala kami ibang putahe. Katulad nga nitong saging at kamote.
te na
Para malaman kung luto na, ginamitan na nga ni nanay ng pambihirang teknik.
ni
Pawang professional lang ang makagawa nito. Eto na nga at hinango na ang malaking kaldero dahil luto na yung saging at kamote.
da te
Magbida-bida sana si madam sa pagluto.
to
Pero dahil sobrang init sa mukha, kaya yung pinsan ko muna yung magiging chef ngayon.
ngayon
Nilunod na nga ang malalaking hipon sa kawali. At dahil may nabiling kabibi din si madam, sinama na sa pagluto nitong mga hipon.
at sin
Pero tahong sana yung ipapartner ko sa hipon.
pon
Pero dahil hindi tayo nakabili, eto munang kabibi para maiba naman.
pon
Sa lakas ba naman ng apoy, wala pang one minute, luto na yan.
man
Etong nabiling pusit ni madam, pinalamanan namin ng ricado dahil nga iihawin namin to.
dam dos
Sarap din kasi ng inihaw na pusit.
sit
Parang seafoods lahat yung binili ni madam ngayon.
Dahil napakuluan na nga itong king crabs, hinango na nga isa-isa ng uncle ko sa kawali.
Hinabs. Tap.
Tapos ito namang papa ko ang tagahiwa. Hinati nga sa dalawa kasi igigisa pa natin to. Sa mahal ba naman ng king crabs, dapat maluto ng masarap, go! Eto na nga at luto na ang garlic shrimp with kabebe. Sabi ko naman sa inyo, hindi aabutin ng isang minuto sa pagluluto nito.
Hin. To. Gra.
Grabe yung apoy pa lang, unstoppable na.
Hina.
Hinaluan ko na nga ng sweet corn at patatas.
Tas.
Syempre, napalambot na to.
To.
Tapos hinalo ng hinalo ni madam para manuot yung sarap.
Go.
Nakakagutom naman talaga tong niluluto nyo, madam. Tapos eto pa, dumating na yung lechong dragon. Para talagang may birthday, oo.
Bida-bida talaga to si
Si madam talagang binuhat pa. Eto na nga at lulutuin ulit yung king crab na umabot ng isang balde, go.
Nabs.
Pero hindi man lang nangalahati sa kawali, madam. Pagkatapos ng limang segundo, hinango na kaagad ni Papa.
Hin.
Matik na kaagad ba? Kahit titignan mo pa lang, ang sarap na. Sinandok na nga ni madam at inilagay ulit sa balde.
Kay.
Kailangan na natin ng backup kasi baka bukas pa tayo matapos nito. Hindi pa tapos sa pagluluto, may bakbakan na kaagad ditong nangyayari. Hindi kasi namin kakainin dito sa mansyon itong mga niluluto namin mga kapilingon.
En. Dahil.
Dahil tatawid pa kami ng Pacific Ocean. Pagkatapos kasi namin mamundo, maliligo kami ng dagat dahil walang maiiwan sa mansyon.
Din.
Dinala na nga ni madam itong alaga niyang dinosaur.
Isasama.
Isasama natin to sa adventure natin ngayon.
Siyempre.
Siyempre, para damay-damay na ba lahat? Dahil tuturuan ko din tong lumangoy itong alaga kong dinosaur. Dahil nga tatawid pa tayo sa Pacific Ocean, siyempre sasakay pa tayo ng barko.
Siyempre.
Isla kasi yung pupuntahan namin ngayon.
Ewan.
Ewan ko ba may dagat naman dito sa malapit.
Pup.
Punta pa talaga ng malayo.
But.
Buti na lang talaga may sariling yate to si madam.